Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito sa ating Sumada sa Petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin itong ating petsa ngayon pong August thirteen, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang dito sa ating Sumada sa Petsa o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa August. Ayan. Yan po ay yan po ay eight at trese sa ating petsa, twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin ng dati, simplify muna natin yung mga numero natin dito. zero plus eight is eight, one plus three is four, at two plus four is six. Ayan, at sa bandang gitna din po, add lang natin, eight plus four is twelve, at four plus six is ten. At sa bandang baba din po, twelve plus ten is twenty-two. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-two. At yun naman pong kapares nating numero. Dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, tatlong numero natin dito. Combine lang po natin sila. eight plus four plus six is eighteen. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero o kapares nating numero. Meron tayong eighteen. At meron na rin po tayo dyan kombinasyon. Pwede, pwede na po natin matayaan yan. eighteen, twenty-two o kaya naman ay twenty-two, eighteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon na yan. At yan, two digits po yung mga numero natin, eighteen and twenty-two. Simplify din natin yan bago natin isumada. Dito tayo sa eighteen, one plus eight, yan ay nine. At dito sa twenty-two, two plus two is four. Ayan mga idol, ito yung isusumada natin, nine at four. Unahin natin yung nine, kunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin dyan yung thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine at twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, at sa four naman, kunin muna natin itong twenty-two, sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin dyan ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ang thirteen, sumada thirteen. one plus three is four at thirty-one. At thirty-one, ayan, thirty-one po ito. Ayan, lipat na lang po natin, thirty-one. Ayan, sumada thirty-one, three plus one is four. At ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian dito sa ating sumada ngayon pong August thirteen. Meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, four, twenty-two, forty, thirteen at thirty-one. Ayan, kagaya pa rin ng dati, gagawin natin yan, rumble lang natin, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. Ayan, rumble lang natin yung mga naka-encircle po natin mga numero yan.
At sa ating sample, kinuha natin dito yung thirty-six and thirty-six and thirteen. Then eighteen, eighteen and four. At nine and twenty-two. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin sa ating sumada ngayon pong August thirteen. Mayroon po tayong thirty-six thirteen, eighteen fourteen at nine twenty-two. Ayan, ganoon pa rin po sa mga sample na yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po ang mga nagustuhan po natin o nagustuhan po natin itong mga sample natin dito, mga kombinasyon natin nakuha. O, ayan, pwede po natin matayan yung mga yan kung nagustuhan po natin sila. At kung may mga nagustuhan po tayo mga ibang mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle natin mga numero, ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August thirteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.